Wala naman. Sukad gid nga pag-uli na tiliyan ni mga iyang gikuha.
Mao ra jud guro iyang ganahan di sila mag maglagi.
Mm. Mga bata kay sige masag ko. Uliyon nilang mama. Ah, sakit na akong bukton te basta brush lagi oh. Kana man gani ginana oh.
Ay ko palabi.
Ako man yung brush.
Ah, naglami.
Ha?
Naglami. Ayaw na. Ay unsa na? Kana lang gagmay imo ha. Kani oh.
Nindot ang mga shorty.
Ha?
Nindot ang mga shorty pa ko ano na niya. Okay.
Mga kuan na na iya ha oy kanang towel.
Ato ay daghan kay ito oh.
Di ko kibaw kuso-kuso. Si Christian kay masuya sa nako kay di man siya kibaw patingog-tingog.
No.
Sa mga laba mi ni Christian, ako ra jud kuso-kuso siya ako ang pakuanon.
Uswas.
Pawaswason kay mao man jud ang ako ang kakuanan.
Labi na puti. Basta.
Nga ako di naman di naman ako ilahi. Mag maglaba ko kay unahon akong puti, usa ang di kolor. Unya kanalasan ako ang mga maong.
Eh, unahon man akong maong gud kay makarot nag emoji ang maong.
Grabe ka puyas maong mo. Sa una jud ma nga kanang di ko mag-brush og kanang beads. Ako adjong kuso-kusoon. Kapuya lagi. Kay maka-fade ba yan na sige kag brush. Si tita kay muli naman sila ron.
Ang uli na di sila ron?
Oo kay
Ba ka na may balik ko kuya trabaho.
kasi balik na dali ugma.
Aw.
Lunes ba?